Matapos nga mahuli nitong weekend, sumailalim na sa inquest ang apat na suspect sa pagpaslang sa modelong si Julie Ann Rodelas. Na-recover din ng pulisya ang C C T V footage ng isang fast food restaurant kung saan daw galing ang resibong natagpuan sa labi ng biktima. Alamin natin ang mga detalye tungkol dyan sa report ni Jay Sabale.
Traitor. Naniniwala kapatid ko sa'yo. Niloko mo. Traidor. Higit ka pa sa ahas. Sama kayo ng boyfriend mo.
Bumuhos ang galit ng mga kapatid ng pinaslang na modelong si Julie Ann Rodelas nang makaharap ang mga sospek sa pagpatay sa kanilang bunso sa inquest proceedings sa Quezon City Prosecutor's Office kahapon.
Sobra po, sobra. Gusto po namin talagang makulong po talaga lahat ng may kasalanan. Pagbayaran po talaga nila yung ginawa sa kapatid ko. Sobra po, nakakanginig nga po kung pwede nga lang saktan eh. Kaso baka, baka mas may masabi pa ang iba kaya hindi na nga namin ginawa.
Sinampahan ng reklamong murder ang magkasintahang Althea Altamirano at Fernando Quiambao Junior o J R na itinuturing ng mga mastermind sa pagdukot at pagpatay kay Julie Ann. Dalawa pang pinaghahanap na sospek ang sinampahan ng kasong murder. Reklamong illegal possession of firearms naman ang isinampa laban sa nadakip na sospek na si Jelan Pasiwilan na nauna nang itinanggi ang kinalaman sa pagpatay. Nakuna naman ang video ng D Z M E Radio broadcaster na si Danny Atienza, si Althea Altamirano, ilang sandali matapos raw dukutin si Julie Ann sa may World Trade Center sa Pasay City. Kasama na niya noon ang mga responding police. Taliwas sa una niyang pahayag sa G M A News. Kalmado si Althea sa video.
Ano po ang ginamit sa sasakyan?
Dark blue po ata po.
Kotse, kotse?
Kuya, hindi ko na nakita, kuya.
Doon sa interview ni Althea, malinaw na malinaw na talagang nililigaw nila ang investigasyon.
Naging susi rin sa investigasyon ang resibo mula sa isang fast food restaurant na nakuha mula sa bangkay ng biktima. Tugma ang mga detalye sa resibo at sa C C T V footage ng kinainan. At tinukoy ng pulis, nakita rin sa video ang nobyo ni Althea na si J R. Sa isang hiwalay na C C T V, nakunan din ang pagdaan ng isang itim na sasakyan na may plakang five oh five noong oras na nakarinig ng pagputok ng baril sa eighteenth Avenue sa Cubao. Tugma ito sa plaka ng sasakyang nakapangalan sa ina ni J R noong oras ng pagpapaputok ng baril sa eighteenth Avenue sa Cubao. Binati naman ni N C R P O Chief Leonardo Espina ang mga taga-Q C P D dahil sa mabilis na aksyon sa kaso ni Julie Ann. Aniya, kung hindi raw mapipigilan ang krimen, tungkulin daw ng pulisya na lutasin ito. Jay Sabale, G M A News.